Check, 6 a.m. in the morning. Bali ito na po yung ating day 18. Kasi kahapon po dapat yung day 18 pero hindi po tayo napag-video ng paghahakot ng panambak. Kasi niwan po yung cellphone. Oh, kawawa naman. Ooh. So ngayon na po tayo magde-day 18. Wala pong gawa ngayon kasi mahal na araw. So, naka 35 sako tayo ng panambak na nakahingi pa tayo kay Kuya. So ngayon po yung harapan naman po yung bahagi yung ating tatambakan. Papakita ko sa inyo yung sana matambakan natin ito. Saka kung kayang sagarin ngayon, masagad na. So ito po yung pwede pa natin tambakan ngayon. Oh, makapal pa yan. Kapal pa. Alas ganito kapal na ganyan kalapad. Eh, makapal doon, no? So ito pinatambakan natin kahapon. Ay, mamaya pag nabuksan na yung pinto, makita nyo kung ano kalaki yung natambakan kahapon. So ito yung tinambakan natin kahapon natin yun, sariwa pa sa pagkakapala. So makapal pa. Oh. Kasi dito parang terrace na maliit. Dito garahe. So yung terrace na maliit, lalagyan pa natin ng isang step dito, parang flooring. Kasi pinataasan po namin yung aming flooring eh. Dito. Tapos yung kalahati, asinta, tatabunan. Yung kalahati nito, yung parang salaan ng mga pinaglaban, pinagpaliguan, pinag-urungan. Parang strainer. Tubo. Dito lalos. May ipo siya dito. O pwedeng sipsipin agad ng lupa. If mapuno na, tsaka may naabang doon na tubo papunta sa kanal. Pero bago mapuno, matagal. Kumbaga, wala kaming patatapon ng tubig muna dyan. So, yun po. Yung sa posibleng doon sa loob, papagapang na ng tubo dito. May thread, may type. Sipsipan pag napuno. Commander, tagawak natin na sako mamaya. Ito po yung tambak na kukunin pa namin. So, makapal pa po ito. Mga LRT, oh.
Tara, let's go. Pala na.
Tayo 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 mamaya dyan.
Malalagay. Yung sa baba. Yung cellphone ko lang.
Parang nahilo. Ano dyan eh, parang hindi na
Saan?
yan.
Tapon.
Mahirapan ka na dyan eh.
May dambol yun.
Oo, aangat mo pa yan. Ito, mawala.
Hindi, andyan na yan. Sulok na yun. Ah. Ito naman. Dito sa kabila. Yun ang pataas niya. Yung patuloy.
So, nakarami na po tayo ng naisasaka mga ka-LRT. Papatagin lang namin konti ito. Tsaka doon na tayo babaan sa kabila.
Guys, oh. Tambak.
So lahat-lahat po naka ano tayo dito, oh, mga ka-LRT. Kulang-kulang 50 po. Tama po. Kulang-kulang 50 yung hahakutin ko, mga LRT. Kaya pahinga muna ako ngayon. Dahil nakakahingal din po yung pagpapala. Oh, ang lahat ng kasa natin punuan. Wala tayong kasang kalate dyan para sulit ang biyahe. Ha? Sulit ang biyahe. Puno yan, oh. Oh. Puno yan. Daig pa natin na gym dito. Ayan. So, ilang kilo na yung nabawas sa atin. Malaki na. <laughs> Oh, di ba? Bumabalik na naman yung katawang pangromansa. Dingdong Dantes, oh. Ayun, bumabalik na naman mga ka-LRT. <laughs> Joke lang. Tawa naman dyan. So, shout out po sa inyo lahat. So, ito pong likurang bagay po ito. Gagawin din po itong kalsada. Ayun, no? Kalsada. Tapos, bahay din po yung kabilang side. Yung mga may-ari na po niyan. So, street, block, street, block, block, block. Oh, 3 points. Pinapalo sa 3 points. Block. <laughs> So, pahinga muna mga LRT. No? Mamayad na ako. Oh, katawan Dingdong Dantes, bumabalik. Ang pagbabalik ni Dingdong Dantes. Ayan po. Oh, konti na lang. Konti na lang, monay na naman. <laughs> So, papahinga lang po, maya-maya, mag-out na tayo nito. So, tigil muna natin pag-out, baka maubusan sila, kuya. Sila naman yung maghanap ng panambak. So, magsisimula na po maghakot. Pero nasa likuran tayo eh. Hindi ko alam kung saan ko set up yung camera natin, mga LRT. So, si Commander nandun sa atin. Papainit ng tubig. Sabi ko kahit kape man dyan. Wala eh. Kape lang eh. Sa alam. Okay na yun. So doon ko na siguro set up yung camera. Doon sa loob ng ano. Doon sa may side natin. Tara, tara. Let's go. Simulan na. Buena naman ang hakot. Doggy, diyan ka lang ha. Maghakot lang kami. So ito. Unang ratsyada. Paghakot ni KLRT. So napagod na paglalakad kasi paahon to eh. Eh may mabigat pa tayong kasama. Pasaway ito eh. Bigat-bigat na, paparga pa. Ayaw maglakad. So dito lang yan sa atin. So go ko na dito. Alright, mamaya na tayo dito. Tabunan muna natin itong loob.
Dalawa na lang lalagay ko dito. Dito ko lang ibubuhos. Kasi pag tinanggal yung drum, lubog yun eh. Kaya bahala na si Torio dyan magpatag. Lalagyan ko lang ng dalawang buhos tambak. Siguro kahit mga tatlo, yung isa dito, maibuhos. Tara, halo, hakot pa. So, madami pa po tayong hakutin, pero hindi na tayo mag-video. Baka mawala yung cellphone dito eh. Walang bantay. Kaya, ayan. So, kape muna to, kape. Kape. Ayan na. Titimpa si Commander ng kape oh. Ayan na. Mapagod. Meron pang 70 na hakutin. So, exercise to, shoulder, tsaka yung legs. Ah, kalalakad dito, panik-panag. So, 5 sako na lang yung hakutin natin. Ito. So, time check. 10 a.m. in the morning. Alright. Okay na po. Naubos na natin yung pinagpapala natin, pinagsasakong panambak. So, check natin kung talagang naubos ha. Baka di ka maniwala eh. Ikaw ha, ikaw. Tara, samahan mo ako. So, kukunin na rin natin yung pala. Saka yung paretang ginamit natin. And the same time, makita nyo naubos na talaga. Oo, ayun, naubos na. Oh, wala na. Oh. Oh, wala na.
Oo, wala na oh. Tapos na. So, nag-thank you na tayo kay Kuya. Sa binigay niya natin, sa binigay sa ating panambak. <laughs>